Yun mga idol. So sa mga nagtatanong dyan, kasi marami kasi nagtatanong sa akin kung saan makakabili ng mga kasaba mga idol. Kasaba, milk boy. So ngayon samahan nyo ako kasi tama-tama, bibili na naman ako ng mga ingredients sa ice cream. Okay, kasi ubos na yung ice cream natin eh. Oh, wala na. Oh, dead ball na. So ngayon mamalengke ko na. Andiyan lang mga idol oh. Diyan sa may tindahan dyan. Samahan nyo ako. Ah. Dito tayo. Oh, tama-tama to kasi walang mga tao dito eh. Solo natin yung ano dyan. Pero minsan kasi pila-pila dito eh. Pare, ice cream. Wala na, ubos na. Gagawa na naman ako ng panibago. Para bukas. Kuha mo na ako asin. Siyempre, unahin natin yung asin. Yung asin na siyam na kilo. O, di ba? Napakaraming asin to mga idol. Hindi basta-basta yung ice cream natin, napakaraming asin yan. Kaya gusto nyo tumigas ng ice cream nyo, damihan nyo ng asin. Ilan na ba to? Lima, anim, pito. Oh, pito, walo, siyam. Siyam. Tapos, wala na, ubos na. Bukas na naman ulit. Gagawa na naman ako. Dito tayo sa kasaba. Ayan. Ayan, sa mga nagtatanong dyan kung saan tayo makakabili ng kasaba, dito lang mga idol, oh, pagka sa lugar nyo na mayroong uh, ganitong tindahan. Mayroon yun sila mga ano. Oh, to, ito, ito, harina to eh. Dapat mag-ingat kayo kasi ito may nakalagay yan dyan. Oh. Huwag lang kayong basta-basta ng dampot naman dampot. Ito. Oh, kasaba. Kasaba yan. Oh, kasaba. Kasi may cornstarch dito mga idol. Hanapin natin yung cornstarch. Ano ba yun? Ito, kalumit. Kalumit to eh. May cornstarch yan. Yung cornstarch nito, saka yung kasaba, halos magkaparehas lang mga idol. Halos magkaparehas lang yan. Siyempre may mga pangalan yan, kaya nilalagay nila ang pangalan para di malito yung bumibili. Yan. Tapos dito, harina to eh. Harina. Yung cornstarch kasi, mga idol, pagka ganyan mo, pisilin mo yan ganyan, yan, tumutunog, tumutunog masyado. Pero ito yung kasaba, hindi gaano, yan o, pag ganunin mo, pagka wala pangalan. Kaya mag-ingat yan kasi pag cornstarch yung mabili nyo, wala na. Tikoy na yung ice cream natin. Palpak na. Tapos dito tayo. Ah, okay.
Uy, wala nang condense. Ako po, isa na lang yung condense na isa na lang yung condense na ganitong condense. Yung mga condense niya mga idol, hindi ako gumagamit yan. Mura lang yan pero hindi masarap yan. Dito tayo sa Alaska. O, asukal. Siyempre, yung asukal mga idol, huwag natin kalimutan. Kasi, pag kalimutan natin yung asukal natin, wala na. Matabang na yung ice cream natin. Uy! Hmm. Ano lang yan. Tapos, dito na tayo. So, ayun na mga idol. Yung binili natin ng mga ingredients. Tapos, wala pa tayong milk boy. Bibili pa tayo ng milk boy doon, oh. Doon tayo bibili. Yan. Kasi walang milk boy doon sa binili natin. Dito tayo bibili. Huwag kayong mag-alala kasi marami talaga yan. Milk boy, kasaba, mga, mga ingredients, ice cream. Dito tayo bibili. Yan sa may mga patuka ng manok. Pasaw ng baboy. Ito. Ah. Milk boy. Milk boy. Milk boy. Milk boy. Yan. Yung Julius na yun mga idol. Matagal ako nagtatrabaho dyan dati. Yan oh. Yan.
Check ko nga, boss.
Matagal, oh. Matagal, oh. Sakto ka. Matagal ako nagtatrabaho dyan. Baker. Doon kasi yan dati, oh. Doon. Yung banda, tapos nilipat dyan.
Kaya isa na yan, sixty no?
Hey guys, among gatas diri sa Sindangan.
Sila man eh. <laughs> Oh, oh.
Ako yung nag Oh. Ako yung nagmaniyo na guys.
Oh. Walay daya, oh.
Way daya na.
Uy, so kulang lagi. <laughs> Matay mabad trip tayo boy. Ah, wala mamatipo dahil sakto ra.
Tara.
Hindi, hindi pala ano, hindi pala nakatipo.
Wala sa natibo guys, pero sakto na na siya.
Mm. Oh. <laughs> Wala tindero dire.
Mo ni siya dire tindero.
Wala tindero dire sa gatas.
Tindero sa Good Shepherd, Kitandiso ba?
Oh. Og na po oh, murag dili siya katuwaan nga na gatas baligya dire para sa mga ice cream kay ang ilang paninda dire, yung mga paninda nila mga patuka ng manok, mga pagkain ng baboy, ano. Pero may gatas sila na milk boy. Yan, sa mga nagtatanong diyan, pagka mayroon kayo makikita nagtitinda ng mga patuka ng manok, mayroon yan sila. <laughs> Pero hindi yan, iba yan.
Na, ay naging na sa buwan eh.
Iba. Tara, oh, bayad. Yan bayad mga idol. Uh, amo na atong tindera dire sa kuan. Good Shepherd, ang tindero, gwapohon.
Tindero ni siya.
Oh.
Pugi.
Okay, asawa guys.
<laughs> Kuya mo may asawa. Ayo.
Kita pa siya.
Okay, salamat. Okay. Matigas na yung gilid nito eh. Yan. Mm. Oh. Ah. Oh. Wow. The best. Hmm? Oh. Mm. Idol oh. Wow. Best. Oh.